Magandang gabi, Pilipinas! Araw po ng Huwebes, 14 ng Hunyo, 2012. Ako po si Erwin Tulfo.
Ako naman po si Cheryl Cosim.
Partner, mga kapatid, nakapasok na po ng bansa si Bagyong Butchoy at patuloy pa itong lumalakas ngayong nakapasok na ito sa bansa.
At Erwin, ang problema pa, hinihilala nito na ang hanging habagat na posibleng magdala ng dobleng pag-ulan. Para sa latest aksyon sa PAGASA, may live report si France Noguera. France.
Erwin, Cheryl, nasa karagatan 780 kilometers sa silangan ng Guiuan, Eastern Samar ang bagyong si Butchoy. Lalo itong lumakas sa 95 kilometers per hour. Isa na itong severe tropical storm, bumagal sa 20 kilometers per hour habang tinatahak ang west-northwest na direksyon, magigilid yan dito sa silangang bahagi ng bansa.
Malaki raw ang posibilidad na lumakas pa habang nasa dagat ang bagyong Butchoy sa loob ng 24 hanggang 36 na oras. Sa Northern Luzon, nakikitang mas lalapit ang bagyong Butchoy. Pero kahit hindi ito tatama sa lupa, malamang tamaan ng malakas na ulan ang mga lugar sa western section ng Luzon, Visayas at Mindanao, kabilang ang Metro Manila.
60-40 yung chances. Mas malaki pa rin yung hindi magla-landfall at 40% yung landfalling.
Sa forecast ng PAGASA, 4 hanggang 5 araw mananatili ang bagyo sa loob ng bansa. Taglay ni Butchoy ang 15 to 25 millimeters na ulan, idagdag mo pa ang habagat na hahatakin niya na may bitbit na light to moderate rainfall. Dahil dito, mas maraming ulan ang posibleng bumagsak. Kaya naman ngayon pa lang inalerto na ang Magat Dam sa Isabela. 50 millimeters na ulan lang kasi sa loob ng 24 na oras ang kailangan para mapuno ang dam at magdulot ng pagbaha. Sa weekend pa mararanasan ng malakas na pag-ulan na dala ng nahilang habagat, kaya itinaas na sa buong bansa ang flood at landslide advisory ng PAGASA. Nanawagan din ang mga otoridad sa publiko na laging mag-monitor sa galaw ng bagyo.
Walang sisihan ito. Let it not be said na hindi na naabisuhan na naman ang local government at saka ating mga kababayan.
Erwin, Cheryl, ayon sa PAGASA, sa Martes ng susunod na linggo inaasahan o posibleng lumabas ng bansa itong si Bagyong Butchoy at tatahakin niya yung rutang papuntang Japan. Nasa 300 kilometers ang diameter niyan. Ang lapad niyan ay parang mula Metro Manila hanggang San Fernando, La Union. Samantala, isang low pressure area pa ang lumalabas sa model ng PAGASA. Doon ito manggagaling sa pinanggalingan nitong si Butchoy sa labas ng bansa, at kapag ito'y tuloy-tuloy na namuo, posibleng ito yung pangatlong bagyo natin ngayong buwan. Malalagpasan natin yung isa hanggang dalawang bagyo na average natin tuwing June. Erwin, Cheryl?
Maraming salamat sa iyo, France Noguera, live mula sa PAGASA.